Magandang gabi mga ka-idol. Dumating yung order kong drone.
Yes!
Tayo ng Rembrandts.
Wow!
Buksan na natin. Dito ako umorder ka-idol, ipos ko.
Sana gumana yung magic para manalo kayo ng 2,000 pesos.
Yan, yan, yan.
Kaya good luck. Ito na, ladies, are you ready?
Wow!
Ayan, buksan na natin kung anong dumating mga ka-idol.
Yes!
Excited ko din siyang makita ang in-order kong drone. Ayan, pinunit ko na yung karton mga ka-idol.
Ano ang madalas na sanhi ng aksidente sa kalsada?
Sabayan niyo ako ka-idol kung anong laman. Gusto ko rin makita agad.
Madalas na sanhi ng aksidente, banggaan. Yun yung resulta. So baka siguro sinasabi ko banggaan at tapos bangga ulit. <laughs> Bangga ulit. Banggaan! Again, Chicana. Madalas na sanhi ng aksidente sa kalsada. Reason kung ba't nagkaka-aksidente.
Hindi sumusunod sa batas.
Marami kasing violations. Can you be more specific? Ano ang hindi sinunod?
Bawal tumawid.
Ayan, nandiyan ba yung bawal tumawid? Yep. Chicana, pass or play? Alright, let's go play this round, boys, Scottish girls.
Ayan na.
Ano madalas na sanhi ng aksidente sa kalsada?
Hala, ano itong dumating? Parang mali yata itong in-order ko. Microphone stand naman ang dumating.
Micah, madalas na sanhi ng aksidente sa kalsada.
Swerving, bigla mag-swerve.
Bigla magsiswerve. Delikado talaga yan. Swerving! Nandiyan ba ang swerving? Oh.
Ay puta. Ay puta.
Correct is Yanzi. Madalas na sanhi ng aksidente sa kalsada.
Nabutas ang gulong ng sasakyan.
Self flying drone. Scammer ka. Scammer ka.
Yung gulong. Survey says!
Pag ilan na akong niloko mo na tulad ko.
Ano ba yung madalas na sanhi ng aksidente sa kalsada?
Ay visit.
Hindi po nakatingin sa daan.
Hindi nagfo-focus. Survey says!
Bakit?
Alright.
Drone ang in-order ko, iba naman ang dumating. Ang putang ina niyan.
Ano kaya madalas na sanhi ng aksidente sa kalsada?
Magkano binayad nyo?
1,000.
Madulas ang kalsada. Madulas ang kalsada,
Facebook yan, no?
Maalikabok.
Tingnan mo.
Maalikabok ang kalsada.
Drone ang in-order ko, ito ang dumating.
Nakatulog. Interesting. Great. Ano kaya to? So tamang sagot lang ang kailangan natin.
Shit.
Ano ang madalas sa sanhi ng aksidente sa kalsada?
Ang putang ina.
Madulas
Ayan, mapapamura ka talaga oh, ito. Drone, mapapamura ka talaga oh, ito. Drone ang inorder ko. Pero iba yung dumating.
Andito kaya yan sa ating survey.
O, di ba?
Alright, let's see kung ano pa yung nakuha.
Ayan ang kwan, ebidensya. Kayong mga hindi parehas lumaban, sana karmahin kayo.
Lasing number
Yung inorder ko drone, yung 1,100.
po ang boys sa round 1 Magic Voyz. Pinalo 76 points. Pero
Pero iba yung dumating.
round pa lang naman, may chance pa kayo umiscore at humabol for sure. Kaya
Ayan, dyan ako umorder. Yan na yung pangalan na yan.
sa ating Guess to Win promo. May chance kang manalo ng 20,000 pesos sa unang tanong na ito.
Mapapamura ka talaga. Ayan mga ka-idol, i-follow and share nyo para malaman ng mga iba.